Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian, ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dr. Alternatibo
With award-winning formula
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., Inventor at Chairman ng Product Information, Education and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Hi, kumusta? Isang mapagpalang pakikinig sa lahat nating mga kababayan. Kumusta ho sa ating mga ginigiliw nating mga taga-subaybay? Yung ating mga membro? Isang mapagpalang pakikinig dyan sa lahat nating mga guard on duty. Sa sektor ng ating transportasyon, yung ating mga driver. Ha? Alam mo natin kayod para sa pamilya. Sa ating mga mambubukid, gayon na rin sa ating mga mangingisda. Sa mga magulang ho natin na nakikinig ho. Sa ating mga estudyante, and of course sa diocese, sa ating mga obispo, gayon na rin sa ating mga kaparian, ha? Mga brothers and sisters na kasalukuyan na nakaantabay dito sa ating programa. At sa lahat ho nating mga barangay official, sa ating hanay ng ating kapulisan, sa ating mga kasundaluhan, at sa ating mga health advocates. Welcome dito sa ating programang Dok Alternatibo para sa Herbal at Natural na Lunas. Kaya hinihimok ko natin na bukas po yung ating mga branches alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at handa ho kayong pagsiserbisyuhan. Libre po yung ating ginaganap na herbal and holistic seminar. Uulitin ho natin na ngayong araw na ito, meron tayong mga schedule sa ating herbal and holistic seminar. And of course, dyan sa taga Sorsogon, ha? Ngayong araw ngayong schedule at dito sa taga Ormoc, ha? At taga Narra, Palawan. Ngayong araw ng schedule natin sa ating Herbal and Holistic Seminar at dyan sa taga Dipolog, Nabunturan. Bukas, atensyon yung ating mga membro dito sa Panay Island. Nandidiyan po ang ating inventor, Madam Ning Dilibo. Bibisitahin ho tayo, merong dalang mga impormasyon na makakatulong sa ating iniindang problema. Dito sa taga Sara, Iloilo, ha? Nga bukas ho, April 16, yung ating schedule. Huwag hong magdadalawang isip upang makamtan po natin yung tunay na pagbabago. Yan po yung ating panawagan sa lahat po nating mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Isa na namang testimonya ang ating ibabahagi sa lahat po nating mga kababayan, ha? Yung kanyang testimonya, yan po ang kanyang binigyan ng tutok at idinulog dito sa Dok Alternatibo. Pakinggan po natin ang buong revelasyon ng isa ho nating membro.
Cynthia Ihar, kang Barangay 8, San Jose, Antique. Duro-duro gid ang akun nabatyag kun kang wara pa ko kagamit kang products kang Dok Alternatibo, may mga heart ailments ako, may high blood, tapos taas ang akun nga mga uric acid. Umpisa nga nakagamit ako kang products kang Dok Alternatibo, daw naghagan-hagan ang akun mga sakit, kag wara na ako nagainom kang mga synthetic drugs. Amo lamang ra ginainom ko kang, especially nga kung mag-abot gani ang akun nga acid, ang nagainom lamang ako kang produkto kang Dok Alternatibo nga corn coffee. Tapos ang vitamin B complex kag ang Mixten Coffee, amo na ginahimo ko nga meals kada aga. Sa tanan nga may mga sakit nga parehas kanakun nga bisan ano lang masakit, indi gid kamo magsarig sa bulong ka mga doktor, sa mga synthetic drugs, kay Ang mas delikado ria kag kon mga herbal ang imo nga ibaklun dya sa Dok Alternatibo, daw wara ti side effect gawa sa imo nga lawas, kag indi delikado.
Oh, yeah.
Kag makabulig gid sa atun nga lawas.
Okay.
Ako si Cynthia Ihar kang Barangay 8, San Jose, Antique, 66 years old.
So, duro gid nga salamat, ma'am, and God bless.
Bueno, mga kaibigan, ating napakinggan yung patotoo na naman ng isa ho nating membro na si Ma'am Cynthia Iso ng Antique. Hindi rin ho basta-basta yung kanyang problema dahil tinatamaan ho ng mga karamdaman ang isa ho nating membro. Pero ang kanyang ginawa, eh, wala hong nagdadalawang isip at tinungo yung ating branch at kinumpleto yung formula at doon nakamtan po at natulungan ng formula ng Dok Alternatibo. Nasa linya ho natin si Doc Jun Halaman, Doctor of Ministry Natural Healing, at the same time ang ating national lecturer ng Dok Alternatibo. Magandang araw, Doc Jun.
Yes, magandang araw sa lahat ng ating mga ka-alternatibo, mga avid listeners natin, Doc Vince, dito sa ating programa. Magandang araw po sa ating lahat.
Yan, isa na namang rebelasyon at napakaganda yung kanyang rebelasyon, Doc Jun, dahil malaki hong naitulong ng formula sa Dok Alternatibo sa isa ho nating membro na si Ma'am Cynthia Ihar ng Antique.
Yes, no, narinig ko, no, glory to God kasi successful yung kanya pong ginawang program at formula. Kasi dito sa atin, Doc Vince, no, talagang nagbibigay tayo ng assurance kapag ito yung ating kondisyon, kapag sinunod, kapag nag-cooperate sila 100% religiously, sinunod talaga. Pag sinabing 1 litro inumin sa umaga, huwag baliktarin, huwag gawing gabi. Pag sinabing lunukin yung siling labuyo, lunukin yon, huwag nguyain, huwag pisain. So ito po yung isa sa mga pruweba na kapag sinunod, no, yung ating formula, talagang maangkin yung totoong kagalingan. At I believe, no, bago siya sumunod, nag-attend muna ng seminar, nag-imbestiga muna, nagtanong muna doon sa mga gumaling din. Kasi pag nag-attend sila ng seminar, makikita nila actual talaga, personal yon, Doc Vince. Makikita nila, pwede silang magtanong doon sa tumayo, sa nag-testimony. So doon pa lang, talagang mayroon na silang makuha na Paniniwala or assurance na posible pala, no, na gumaling sa sakit, matanggal yung maintenance drugs at gumaling at hindi na pabalik-balik yung sakit.
Ayan, na, yan talaga tumpak, Doc June, para makikita mo at masubukan yung formula. Hinihikayat ho kayo na pasyalan po natin yung mga nalalapit na mga branches para mabibigyan ho kayo ng agarang solusyon habang hindi pa lumala yung ating karamdaman. At hinihimok ho natin ang lahat ho nating mga kababayan na nais hong mabago yung kanilang pananaw sa kanilang sarili at yung maling pamamaraan at maitutuwid ito sa pamagitan ng partisipasyon nila sa mga ginaganap na herbal and holistic seminar. Kaya yung ating mga kababayan dito sa area ng Panay Island, ha, huwag ho nating kaligtaan na bibisitahin ho tayo ng ating co-founder, co-inventor, inventor, Madam Ning Dilibo. Huwag hong magdadalawang isip, magpabuking na po in advance para ika nga makakamtan po natin yung mga tulong at tamang gabay at bibisitahin ho tayo para mabibigyan ho ng katuparan at lunas yung iyong iniindang problema. Doc Jun, alam ko meron ka ring mga schedule, particularmente dito sa area ng Mindanao.
Next week, no, ngayong April 15, by Monday, tayo po, ang inyong lingkod ay nandoon po sa Kiamba Branch. Pagka April 16, tayo po ay nasa GenSan. Pagka April 9, 18, no, April 18, Thursday, tayo po ay nasa Midsayap. April 19, Friday, tayo nasa Cotabato. April 20, Saturday, nasa Lebak. April 23, tayo po ay nasa Surigao, no? At April 24, Cantilan. April 25, Tandag. April 27, tayo nasa Mangagoy. At ito, panghuli, last but not the least, April 29, tayo po ay nasa Mati City Branch, Doc Vince.
Ayan, si Doc Jun Halaman, Doctor of Ministry in Natural Healing, and National Lecturer ng Doc Alternatibo, mga kaibigan.
Mga makinaryas na dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline 0946-967-3211 at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, dito tayo sa ating may mga katanungan. Sa ating hotline, meron kayong mga nais hong linawin hinggil po sa inyong karamdaman na maiko-connect ho nating natural, mga kaibigan. You can participate sa ating usapin, yung ating hotline. Pwede niyong tawagan. Narito yung ating hotline, 0946-967-3211. Aking ulitin yung ating hotline, mga kaibigan, 0946-967-3211. Unang tanong dito, Doc Jun, sa ating hotline. Nandito yung tanong, Doc, magandang araw. Na-diagnose po akong meron akong colon cancer stage 2B. Ano po ang maia-advise nyo dito sa Dok Alternatibo? Gagaling pa ba ito? Salamat.
Ang atin pong payo, no, Doc Vince, kapag may nagtanong na may cure pa ba, no? At ito po kasi ay ang kagalingan po ay kailangan din natin, no? God's will din po yan at kasama din po yung ating prayer na ipagkaloob sa atin yung kagalingan. But kung dito kayo sa Dok Alternatibo, kung ayaw niyo ipatanggal, kasi madali lang yan sa surgery, Doc Vince, putulin lang yung affected area tapos idugtong. So yan, easy lang yan. Pero kung ayaw niyo ng invasive procedure, ayaw niyo medyo magastos, meron tayong mga nakahanda din dito na formula at kailangan niyo lang po itong sundin. At ang tanong kung makakatulong ba ito, nakadepende po ito sa inyong katawan, no? Kasi ang response ng katawan, yun din yung ating tinitingnan. Baka pagdating dito, medyo huli na, nahuli na po sa biyahe. Nung medyo okay-okay pa sana, hinintay, no, Doc Vince, na medyo lumala. Kaya yung ating warning sa lahat ng mga nakikinig ngayon, kung mayroon kayong mga iniinda, huwag nyo na hintayin umabot pa ng stage 2, stage 3. Kung mayroon man lang findings dyan, tumakbo na kayo doon dito sa Dok Alternatibo para mabigyan kayo as soon as possible kung ano man yung formula na nararapat. Meron tayong pruweba na gumaling dito, Doc Vince, sa colon cancer. Ang atin lang binigay, yung 7 days cleansing formula at yung ating natural vitamin C IV. At yan po ay tinuturo during seminar at kailangan din po ma-check up or ma-assess yung pasyente.
Si Doc Jun Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time, ang ating national lecturer ng Dok Alternatibo, mga kababayan.
Ma'am, mga ilang taon na po kayong member dito sa Doc Alternatibo, San Jose, Antique?
Magtatatlong taon na.
Within 3 years, ma'am, kumusta naman po ang pakiramdam natin? Ano ba ang mga naitulong ng Doc Alternatibo sa iyo?
Sa pakiramdam, okay naman pakiramdam ko. At least nakuha na yung mga maintenance ko. At laking tulong ang product ng Doc Alternatibo sa akin, pati na rin sa pamilya ko.
Ano pala yung maintenance mo before, ma'am?
Ano, yung para sa heart ko, saka sa sugar, sa fatty liver, saka sa BP ko. Yung sa BP ko, mga 5 years siguro. Sa sugar ko, mga 7 years. Sa ano ko, sa heart ko, mga 1 year. Tapos sa fatty liver ko, mga 2 months lang ako nag-take.
Ano yung formula na sinundan mo sa Doc Alternatibo na nahinto yung maintenance mo?
Anong una, nag-ano ako, nag-7 days cleansing. Tapos nagpa-vitamin C, IV, yun.
So malaking tulong talaga, ma'am, at hindi ka na bumalik pa doon sa maintenance mo simula nung ikaw ay lumapit dito sa Doc Alternatibo.
Hindi na. Ito na yung mini-maintain ko yung product ng Doc Alternatibo. Malaking tulong talaga yan. Yung sa mga may nararamdaman dyan, eh, okay lang naman yan. Nasa inyo naman yan. Subukan nyo lang yung product ng Doc Alternatibo. Magpa-member kayo, mag-vitamin C, para maalis na rin yung mga sakit-sakit nyo. At saka, nasa ano naman yan eh, para gumaling na rin yung mga sakit nyo. Maalis na yung synthetic na iniinom nyo. Ako si Florenda Magdato Aruta, taga San Jose, Antique, 57 edad ko.
Maraming salamat, ma'am. God bless.
Thank you rin. God bless.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, And front office services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Magandang araw, mga ka-alternatibo. Pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang benepisyo na makukuha natin mula sa mangosteen. Ito ay mayaman sa fiber, mayaman sa bitamina at minerals na nagkakatulong upang lumakas ang ating resistensya tulad ng protein, calcium at magnesium. Antioxidant at nakakatulong sa pagbawas ng antas ng kolesterol sa katawan ng tao. Nakakapagpababa din ng timbang ang balat nito. Maaari nitong mapabuti ang insulin resistance at nagtataglay ng anti-inflammatory properties. Ang mangosteen ay isa sa pangunahing sangkap ng Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternatibo. Ito ay mabibili sa lahat ng Doc Alternatibo branches nationwide. Mabibili naman ito dito sa Doc Alternatibo Maramag Branch sa may Purok 1 South Poblacion, Maramag, Bukidnon. Para sa iba pang katanungan, pwedeng tumawag sa numerong 09566048183. Good news dahil mayroon tayong Herbal at Natural Healing Seminar ngayong darating na Abril 16, araw ng Martes. May one-on-one check-up and counseling kasama ang ating guest speaker and health coach na si Doc Angelito de la Fuente. Sa lahat ng makakadalo ay may free patak ng Fulvic Minerals, eye solution at haplos. May free healthy snacks at lunch, may buy one take two pa sa mga produkto ng Doc Alternatibo at marami pang mga pasorpresa. Kaya magpa-advance register na sa halagang 200 pesos, priority ka na sa one-on-one check-up and counseling. Marami ka pang matututunan sa seminar, kaya bumisita na sa Maramag Branch o tumawag sa numerong 09566048183. Mula dito sa Maramag Branch, ito po si Rosalyn Bernales para sa Doc Alternatibo Program.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.